Maligayang pagdating sa pagmumuni-muni ngayong araw ng mga ina. Ito ang inyong gabay, si Doctor Erlinda Sabili. Huminga ng malalim at sa paghinga mo, hayaang mawala ang anumang tensyon o stress. Isipin mo ang iyong sarili sa isang mapayapang lugar, napapaligiran ng mapagmahal na enerhiya. Alalahanin mo ang mga ina sa iyong buhay na nag-alaga at sumuporta sa iyo. Isipin mo ang kanilang mga ngiti, kanilang tawa, at kanilang mapagmahal na haplos. Ngayon, alalahanin mo ang mga ina na wala na sa atin. Isipin mo ang kanilang pagmamahal at legacy na nabubuhay sa pamamagitan mo. Hayaang ang kanilang mga alaala ay magdala sa iyo ng kaaliwan at kapayapaan. Sa paghinga mo, ulitin ang mga katagang, pinaparangalan ko ang mga ina sa aking buhay. Sa paghinga mo palabas, ulitin ang pinahahalagahan ko ang kanilang pagmamahal at gabay. Maglaan ng sandali upang pag-isipan ang mga katangian ng pagiging ina na iyong hinahangaan. Ang kanilang kabutihan ba? Kanilang pasensya? O ang kanilang walang kondisyong pagmamahal? Ngayon, ialay ang isang panalangin ng pasasalamat at pagmamahal. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat ako sa regalo ng pagiging ina. Pinaparangalan ko ang mga ina sa aking buhay, buhay man o pumanaw. Naway ang kanilang pagmamahal, karunungan at gabay ay patuloy na magbigay inspirasyon at gabay sa atin. Naway maisabuhay natin ang mga katangian ng habag, kabaitan, at kabutihan na ipinakita nila sa atin. Amen.
Sa puso ko'y may awiting nagagalak para sa mga inay na nagmahal. Sila'y gabay, sila'y liwanag sa bawat hakbang, sa bawat pangarap. Dakilang inay, mahal naming lahat. Kahit saan man, ikaw ay lagi naming kasama. Sa tuwing ako'y nahihirapan, ikaw ang aking sandigan. Kahit saan ka naroon, ang iyong pagmamahal nananatili, hindi nagbabago sa puso namin. Inay, ika'y buhay at patuloy na nagbibigay inspirasyon. Dakilang inay, mahal naming lahat. Kahit saan man, ikaw ay lagi naming kasama. Sa tuwing ako'y nahihirapan, ikaw ang aking sandigan. Salamat, inay, sa pagmamahal. Salamat sa pag-aalaga, sa pagtuturo. Kahit kailan hindi matatapos ang pagmamahal mo sa amin. Dakilang inay, mahal naming lahat. Kahit saan man, ikaw ay lagi naming kasama. Sa tuwing ako'y nahihirapan, ikaw ang aking sandigan. Mm.